Nakakatakot nga dito sa Dream House pag pumatak na ang gabi. Paano napakadilim ng harapan namin? Wala nga kailaw-ilaw dito kaya naman maglalagay kami ng street light ng bebe ko. Kaso yung bebe ko nagagalit, gastos na naman daw.
Ang dami naman yan.
Aray ko.
Kala ko ba isa lang?
Wala, syempre para maliwanag yung buong bahay. Alam mo ba, good investment yan, yung solar light. Kaysa sa mga pinagbibili mo.
Ano naman?
Mga bag mo, gano'n, ipang solar.
Ikaw, ah, ikaw, tignan mo. Yan, good investment ba yan? Maganda, ibenta mo lahat ng motor mo, magpa-solar tayo dito sa bahay.
Ikaw pa ibenta ko eh. Ayan guys, ito nga yung dream house paggabi. Bali may mga ilaw na yung bahay. Pero ang dilim pa rin dito sa labas naman.
Kaya, dim-dim dito sa bahay. Wala man lang kasi kay street light.
Kaya nga merong street light dito, pero may-ari dyan yung architect namin. Siyempre pag umalis na sila, wala na yan. Wala nang ilaw-ilaw dito sa kalsada. Oh, ang dilim. Ayan, kita niyo man, dilim doon, di ba? Ngayon, bibili tayo ng solar na street light. Lalagay natin doon, mahal.
Solar light nga ang plano ko ilagay dyan para wala nang problema sa kuryente. Para kahit brand out nga ay maliwanag pa rin dito sa may tapat ng bahay namin. Kasi kung makikita nyo ay talagang walang ka-street street light dito at madilim ang kalsada.
Kasi
Na talaga nakakatakot naman kung ganyan kadilim yung tapat ng bahay mo. Kaya maghahanap nga tayo ngayon ng magandang solar light na ilalagay dito sa Dream House. Yun talagang kayang magdamagan na nakasindi at aabot hanggang umaga. At syempre malakas yung buga ng ilaw niya. May nakita nga tayo dito five hundred watts pero nabitin ako sa laki niya. Kaya naman nakapag-order tayo sa online na itong napakalaking solar light na six hundred watts. Grabe ang laki nito kaya naman sigurado nga aabot na to hanggang umaga. At nung pinakita nga natin sa bebe ko, ay nagulat nga siya sa laki. Hindi nga rin pala biro ang presyo ng mga ganito, around five thousand pataas din. Pero hindi lang iisa ang binili natin, lima ang binili natin para sa Dream House. Kaya naman talaga nagagalit yung bebe ko nung nalaman niya ganun karami binili natin solar light. Yung tipong unli ilaw na yan, wala lang kuryenteng babayaran. Talagang malaking pakinabang nga pag naka-solar light ka. Isa nga rin sa sinasabi ko sa bebe ko na ipa-solar na nga yung buong bahay. Kaso malaking pera nga ang kailangan namin pag pinasolar yung buong bahay.
Ayan guys, eto na nga yung mga solar light na ilalagay natin sa buong bahay. Ang dami na no, di ba?
Ang dami naman yan.
Aray ko.
Kala ko ba isa lang?
Wala, syempre para maliwanag yung buong bahay. O, ilan yun oh? one, two, three, four, five. Limang solar light ilalagay natin palibot sa bahay para maliwanag. Libre sa kuryente. Ayan guys, ipapakabit na nga natin to. Abangan natin pag gabi na kung gaano kaliwanag.
Sa pagpapatayo nga dito sa Dream House namin, may mga pagkakataon na hindi kami nagkakaintindihan ng bebe ko. Tulad nga rito sa may solar light, gusto lang bebe ko, isa lang ilalagay sa Dream House. Eh sabi ko naman mas okay kung mas marami. Kaya wala na rin nagawa yung bebe ko at nung nakita niya nga yung resulta, ay nagustuhan niya rin naman.
Ayan guys, naikabit na nga yung mga street light na nilagay dito sa Dream House. Mahal.
Oo. Oh, maayos.
Ano, ayos, di ba? Aray ko.
Kaso, mahal-mahal naman.
O, kita mo, liwaliwanag na dito sa tapat ng Dream House, oh. Meron pang isa doon, guys. O, ayan. Hanggang doon sa kabila para maliwanag sa tapat ng bahay. Unli kuryente na yan. Wala na kaming isipin kuryente kasi solar nga. Tapos meron din doon sa terrace. Ayan, tignan natin sa terrace kung gaano kaliwanag. Pinapagalitan ako ng bebe ko, ba't daw bumili ng ganyan? Ang ganda-ganda, oh, di ba? Alam mo ba, good investment yan, yung solar light.
Ay, masira yan agad eh.
Ano masira kaysa sa mga pinagbibili mo?
Ano naman?
Mga bag mo, gano'n, ipang solar.
Ikaw ah, ikaw, tignan mo. Yan, good investment ba yan?
Good investment yan.
Good investment nga.
Benta mo na yung mga bag mo, yung mga gold-gold mo na yan.
O di, benta mo din mga motor mo para mam...
Ibili natin ng solar para buong bahay natin naka-solar, mahal.
Oo nga, para wala tayong binabayang kuryente. Good investment.
Hindi maganda, ibenta mo lahat ng motor mo, magpa-solar tayo dito sa bahay.
Ikaw pa ibenta ko eh. Ah, aray, aray. O, di ba ang liwanag dito? Hindi na nahirapan yung mga gumagawa ng tiles, oh. Ayos po ba, kuya? Ayos po. Oh. <laughs> Ayan guys, maliwanag na ang aming dream house. Di ba, mahal?
Bayan, parang highway naman dito.
Anong parang highway? Ayan guys, pag walang ilaw dito, ang dilim. On natin. Oh. On natin tong kabila. Oh.